Tulos na nagtumar aksyon ang grupo kan Seguridad Kaayusan, Katrangkiluhan Kauswagan o S K three kan Sorsogon City sa paagi kan pag-inspeksyon sa street vendors na nagtitinda ning gulaman, butsiron o chicken skin sa Talisay Covered Court. Ini matapos makaabot sa kaaraman kan saindang opisina an maating paggibo asin pagpreserba kan mga pagkaong ititinda kan pirang paratinda digdi. Sa investigasyon na ginibo kang grupo, nagluwas na hale sa Camarines Sur, Camarines Norte, Naga City, Quezon City asin San Pablo City ang siyam na paratindang nag-aprobitsar sa pagselebrar kang Kasanggayahan Festival.
O, paano natin ma-justify na malinis yan? Na dapat halos mga presko. Frozen dapat ini. O kaya man, bagong luto para mabuo. Pero yadi ho,
Sigun kay Arnel Anchinges, pamayo kan S K three, nadiskubre ninda na nagagamit ang mga inining magic sugar para sa saindang gulaman, na peligrosong maray sa salud.
tugaw.
Asin ang mga gulaman na naraot na, piguhugasan sa nadangan ipapabakal giraray, mantang ang mga chicken skin na dati nang luto asin dai napabakal, pigiinit giraray asin liwat na ipapabakal.
Nakita namin kung gaano karumi o hindi maganda ang preparasyon ng mga pagkain at pagpepreserba nito. So kung kaya, gumawa tayo ng aksyon kasama ang ating mga personahe ng City Health Office, ang sanitation particular, particular, pati na po ang barangay official, may mga kasama tayong media, uh, pati na rin po ang L T O kasi nga po dahil sa yung ibang mga sasakyan nila, walang mga rehistro at yung mga driver at wala naman po lisensya.
Sinabi pa ni Archingues na wala sindang problema na magtinda sa saindang lugar maski an hali sa luwas kang probinsya. Alagad kaipuhan na kumpleto ang mga magkakanigong dokumento tanganing makapagtinda ang mga ini.
May mga ano talaga dapat kami. Uh, meron talaga kaming standard dito na dapat bago magtinda, kukuha muna ng permit sa barangay, kukuha ng permit sa syudad o maging sa probinsya man. Uh, wala namang problema. Sabi ko nga, sumunod lang sa mga patakaran, sumunod sa mga patakaran ng kalinisan, uh, wala namang problema. Eh, ito talaga, hindi halos nagpa-record. Kahit dito sa barangay, hindi recorded yung mga pagpunta nila, pagdagsa.
Katakod kaini, pig-asigurar kang S K three na padagos man ang saindang gigibuhon na pagmonitor sa mga paratinda, tanganing masiguro na malinig ang kada pigbabakal na pagkaon kan saindang mga residentes.
Frozen, malinis.
Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.